Here nasa rin nga mga vlogger ko ng mga patronizer. Ayaw nyo ang pagsisinirang ito ay dira ka matuoran ha. Ayaw kang paghinimo mo chismis. Inaapi-api niyo nga ako taga-bukid ak. Para baktas lang akong nahimo. Pag kinawakawal alat. Nasa nang ka mga namatron na ngani kuno. Dirak pagod ko na kontentuhan. Usala ko nga balay. Kay namatron na kano tag lima ko nga balay, tag tulo, tag pera permi nga balay. Ayaw kang pagsusuka dito, inyo pagsasahira kami. Kaya udak ito pro pamatron. Dira kay garan mamatron, kay naod ak.
Pira mo na balay?
Tapos masaring ka mo nga, tanan nga mga vlogger, mga patronizer.
Waray ka sa ulo?
Nagko-comment ka pa di ako niya, ako lat patronizer ak. Kay kinita ka nga namatron ak. Kay kung naindig ka, pamatron na laliwat. Ay pagsiring nga patronizer ako. Kay dirak na namatron, dira kay garan mamatron. Nakita ka man kung namatron ak. Nga naawod ak nga ni pag gagawas-gawas sa balay, tapos masaring ka nga patronizer ak. Ay kang pagsiring ito ha. Tapos nasa rin pa ang mga, mga bata ko kunin, upod ko ba sa namatron ak. Na may ebidensya ka mga nakita ka mga kabataan upod-upod ko pamatron. Ay kang pagsuwad iton. Kay dirak patronizer nga tao. Ayaw kang paghihinakan sugad hiton. Kay masakit ito para amon. Ma para amon na dir mga patronizer. Tanan niya nabati. Tanan niya nakabasa itong iyo comment. Masakit ito para amon. Salit ay kang pagsisir nga mga patronizer kami. Tapos nasa rin pa kam nga. Pag uli kuno namon, di kuno kami nahimo kuno pinutos. Pero may kuno kami may mga silupin nga dara. Nakita ka mga may dakdar nga silupin. Kita agad niyo kung may bakdar nga may bring home back pag uli. O kita niyo kung damo ba balay, balay nga balay tag pinamamatronan o pantulo pa man lang nga balay.
Pira mo na nga balay?
Tapos masaring ka mo nga di na kuntinan usa lang nga balay at papamatronan. Ang pagginakan sa dito masakit ito para akon. Yan ang maaram na kam. Nakita na kam ang ebidensya. Tapos ano nga pagsinira nga mga patronizer kami. Mga patronizer ak. Nabuhi na lang ko ng pinamatron. Ay ang pagsiniring. Nakita naman kam. <laughs>